Hi mga besi! Today is 16th birthday ng aking prinsesa. Nag-iisang prinsesa ng buhay ko. Kaya eto, dahil dadating daw ang kanyang mga barkada, kaya nagayak ako ng konting salo-salo dito sa aming bahay. At eto nga, meron kaming crispy pata, chicken cordon bleu, sampalukang manok, minudo, at saka hindi mawawala ang pansit para pampahaba ng buhay. At pamaya-mayang konti ay nagdatingan na nga sila. At syempre, bago kumain, sabi ko pipicturean ko muna sila. Happy, happy birthday, anak! Sana masaya ka ngayong araw na ito. <laughs> Bigay ng papa mo yan!
Sige ako mahal.
Picture. Samahan nyo.
Hawakan niyo para kay baby.
<laughs>
Baby!
Mamaya na ako.
Miggy!
Ayoko.
Miggy! Hindi na, Miggy.
Picture ko kasi dyan para may pang-reels.
Uy.
<laughs>
Talaga naman.
Kumain ka.
Busog na ako.
May tingnan mo, nakatingin na siya sa akin.
Ayo.
Kumain ka na, kumain ka na. Kumain ka na, sige na, kain. Yummy! Ulit, ulit, oh, yung ano, model ng crispy
Ay, dito wala kasing magandang pag...
Where?
pata.
Busog ako.
Go.
Ay, dandan, hanap tayo ng laman.
Pagbutihan mo.
Ah. Ano bang balat dyan?
Bakla.
Ayan, ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Ay, ba? Bakla. Wala. Wala kasi ba?
Mukbang ano? Sarap.
Aga. <laughs>
Ano sabihin ba? Ano sabihin mo?
Wow!
Thank you!
Alright.
Yay!
Hi guys! Welcome to my vlog! Ito nga. Bye guys! See you in my next vlog. Thank you for watching!